Bagay pa ba ang kinikilos natin sa ating natura bilang tao?
Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay.
Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Marcos chapter 2 verse 21. Walang nagtatagpi ng bagong tela sa isang lumang damit, sapagkat kapag umurong ang bagong tela, mababatak ang tinagpian at lalong lalaki ang punit. Magandang tanungin po natin ang ating sarili ngayon, bumabagay pa ba ang ikinikilos ko sa natura ko bilang tao, bilang anak ng Diyos? Tunay nga pong ang natura natin ay mabuti sapagkat ang lumikha sa atin ay mabuti. Kaya nga po habang tayo nabubuhay pa sa mundong ito, magsikap at magtiyaga na po tayo magpakabuti at magpakabanal. Yan po yung nais ng ating Panginoong Kristo. Kaya nga po hindi siya napapagod na turuan tayo kung paano magpakabuti, kung paano magpakabanal, kung paano magmahal, kung paano magmalasakit, kung paano umunawa, kung paano magpatawad, at higit sa lahat, kung paano mapapalapit sa Amang nasa langit. Kaya nga, sikapin po natin na tayo bilang mga tao, bilang mga anak ng Diyos, ay laging bumabagay sa kung sino tayo, kung anong natura natin. At yun ay mabuti, banal, at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos.
Magkita-kita po muli tayo bukas. Ako po si Father Ariz Olan. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.